Ayan. Andito ako sa store mga boss. Kumuha ako ng ito, brush, wire brush, panlinis nung tawag dito, panglinis ng header plate. So ito yung store namin. Ayan. Kuha ka lang ng gusto mo rito. <laughs> Ayan, mga tornilyo, ayan. Tsaka yan. Oh, mga parts ng sasakyan yan, kung ano ano sasakyan. Tsaka ito kukunin ko to. Ah, paper gasket. Ayan. Tapos yan, daming hydraulic hose, oh. Di ba? Daming hydraulic hose. Oh, para ng hardware tong aming store eh. Oh, welding rod. Di lang yan, may store pa kami doon sa kabila. Mas malaki pa rito. Ayan, oh, mga disc. So ito yung kinuha kong ano, silicone. Ayan, oh. Ayan, kasi mas matibay yan eh. Ayan, oh, three twenty yung init niya. So hanggang doon, ang dami niyan mga boss. So ganun, pagka nakuha mo na, hanapin mo lang yung ano, ayan, oh, grasa. Hanapin mo lang yung kailangan mo dyan. At pag nakuha mo na, nahanap mo na, yung mga bulb, ilaw ng sasakyan, is papalista mo na doon sa opisina sa loob. Okay? So ganun lang. Papalista natin. Between thirty. Ana soya baro hada baden kalas ana rakap ana Aywa.
Silicone no?
Hada. Wire brush baden silicone. Ah, di ba? Ganun lang. Pag kukuha ka ng ng materyales, ililista tapos pipirmahan mo lang. Okay? So yan, pipirmahan natin. So yan yung kinuha natin, oh. Pirmahan natin, ayan, dito. Ayan, ganun lang. Ang bilis linisin mga boss, oh. <laughs> Gamitan ko pa naman ng wire brush, eh. Ito, yung kinuha ko kanina sa store. Diyan kinakabit yan sa grinder. Oh. Ingat nga lang kasi maano yan eh, ma natalsik yan yung wire. Kaya dapat nakasalamin kayo kapag gagawa, gagamit kayo niyan para iwas aksidente.
So, check nyo mga boss. Oh, di ba? Ang bilis. Linis na. <laughs> Kailangan kasi talagang malinis to, yung wala siyang baku-bako. Para pag inilagay natin yung tangke, eh hindi mag-leak. Diyan na lang kasi ang possible na magiging leakage niya dyan. So, gagawa muna ako ng paper gasket. Ayun oh, ginawa ko. So, mamaya-maya ako na itutuloy ito. Paper gasket muna. Tingnan nyo to mga boss. Ito yung radiator ng generator eh. Ang tagal ko nang nagagawa ng radiator, pero ngayon ko lang na-experience to. Itong radiator na to ang sa lahat ng ginawa ko, dito ako nahirapan. <laughs> Sa totoo lang. Ewan ko, hindi naman ako nagbabago ng nire-request na mga gamit. Pero parang yung hinang ko dito sa radiator na to, hindi ano, parang hindi siya kumakapit oh, ayan oh. Hindi siya natutunaw kaagad-agad. So pakiramdam ko, <clears throat> kahit na anong hinang yung gawin ko, hindi kumakapit, eh, no, nagbubuo siya oh. Hindi siya natutunaw. So sa akin, ang ibig sabihin niyan, hindi pa malinis yung uh, surface o yung area na paghihinangan ko. Kaya nangyayari yan. Pero para sa akin, malinis na naman eh. Oh. Kaya ang gagawin ko, kapag hindi, kapag hindi nga kumapit yung tingga, ang ginagawa ko, nililinis ko ng mabuti uli.
Nang sa ganun, kumapit at matunaw yung tingga. Hanggang sa hindi ko namamalayan, nabubutas ko na pala yung tubo <laughs> sa kalilinis nito. So nagtaka ako dahil paulit-ulit, ganun ang ganun. Kahit nalinis ko na, nahinang ko na, kahit ang kapal na ng tingga, may butas pa rin siyang lumalabas. Dito lang sa bungad, oh. Ayan, oh. Kahihinang ko lang to. Kinapalan ko na nga. Oh, ayan. Kinapalan ko na rin. Tapos, chinek ko mga boss yung gamit o yung chemical na ginagamit ko dahil palaisipan. Ito yun, oh, yung dumating na in-order ko. Yung sodium chloride. Nak ng teteng nang makita ko, <laughs> mga boss, oh. Production date, July twenty twenty-one. Ang expiration, July twenty twenty-four. Eh, twenty twenty-five na ngayon eh. <laughs> Ibig sabihin, mag-iisang taon ang expire pala to. Sus Mariosep. Kaya naman pala nagkakaganon yung <laughs> trabaho ko. Expire na pala tong ginagamit kong chemical. So, naisipan kong i-share nang sa ganun, maging aware din kayo sa mga gagamitin yung chemical. Mahalaga talaga yung nache-check natin yung expiration. Kahit chemical lang yan, may epekto pa rin yan sa ating ginagawa. Okay?